Hello mga ka-Kingpins, for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap ngayong araw. Maulan na naman ang panahon ngayon mga ka-Kingpins, kaya mukhang hindi makakapagtinda na naman itong tatlong food cart. Nagbabaka sakali nga ang tatlong tindero na tumigil ang ulan kaya andito sila sa amin naghihintay. Sana nga tumila ang ulan para kahit papano ay may income nga tayo mga ka-Kingpins. At para kahit papano ay may pambayad din tayo sa ating mga bill at expenses. Bukod nga sa walang benta kapag umuulan mga Kingpins, dito nga sa bubong ng aming pinaglulutuan ay madaming ang tulo. Kaya nga mga ka-Kingpins, kung mapapansin nyo, napakadaming ang nakapang-display na 3.5 na grapon dyan. At yan nga ang ginagamit natin mga ka-Kingpins na pangsahod sa tulo ng ulan. Ito nga mga tindero natin dito mga ka-Kingpins, for the tambay lang at nagsiselfon at nag-aantay nga na tumila ang ulan. Ay abay, ilang araw kaya tong maulan na panahon mga ka-Kingpins. Wag naman sanang tumagal mga ka-Kingpins at mamumulubi nga tayo nito. Dahil alam nyo ba mga ka-Kingpins, kahit maulan at wala nga ang tinda ang ating mga food cart ay may pasok nga ang ating mga production staff. Kaya kahit wala nga pumasok sa atin na income mga ka-Kingpins ngayong araw, magpapasahod pa rin tayo sa ating production staff. Ganito talaga ang negosyo mga ka-Kingpins, hindi porkit negosyante ka ay palagi ka ng paldo araw-araw. Minsan may tumal at lugi days na dumadating din sa atin mga ka-Kingpins. Pero kahit ganun pa man mga ka-Kingpins, ang importante ay lumalaban nga tayo ng patas at hindi tayo sumusuko. Naglabas na din tayo dito mga ka-Kingpins ng 20 pack na hotdog para matunaw nga ang ice nito. Tutuhugin to mamaya ka-Kingpins, at ito nga ang ginagawa nating corn dog. Pero after matuhog ang hotdog mga ka-Kingpins, ibabalik ito sa freezer at bukas pa nga ito lulutuin. Dahil ang unang lulutuin nga ngayon mga ka-Kingpins ay ito nga ang ham na tinutuhog nila Bibi. Abay, sa dami ba naman ito mga ka-Kingpins, magkukonsume talaga to ng mahabang oras. Dinamihan talaga natin mga ka-Kingpins ang lulutuin natin ngayon dahil bukas nga ipapaship natin ang iba dahil may order nga ang ating customer na taga-Cataingan. Kumuha na nga ako dito sa freezer ng karneng manok mga ka-Kingpins para ibabad at ito nga ang ulam namin ngayong lunch. At ito nga regalo mga ka-Kingpins para sa pamangkin ni Mr. ng December pa nga ito nakatambay dito sa amin. Ngayong araw lang nga nakaluwag-luwag sa oras tayo mga ka-Kingpins, eh pinatad ko to kay Kaloy doon sa Tujan kung saan nagtatrabaho ang nanay ng mga bata. At para kahit papaano may income tayo mga ka-Kingpins, ito nga si Kaloy pinakuha ko na dito sa bubong ang 7 pieces na styro box. Bali itong styro box natin mga ka-Kingpins, isang beses lang nga itong nagamit. Ito nga yung pinaglagyan ng mga frozen product natin na galing sa Maynila. Kaya sa mga taga Masbate naghahanap ng styro box, pwede din kayo bumili dito sa akin. Makakalis nga kayo mga ka-Kingpins dahil ang original price nito ay 350 at binibenta ko lang ng half price. At dito nga mga ka-Kingpins, nagluluto kami dito nila Mr. ng ham with cheese at hindi pa nga yan ang final look. Bale first coating pa lang yan mga ka-Kingpins at pangalawang coating ay i-coat natin sa breadcrumbs. At after natin mga ka-Kingpins mag first coating ng ham with cheese, dito naman tayo maghiwa ng cheese na gagamitin para sa cheese ball. At ang ginagamit natin cheese dito mga ka-Kingpins ay Magnolia cheese na nasa 2 kilos kada isang buo. Malalaking cheese talaga ang binibili at ginagamit namin mga ka-Kingpins para mas makatipid nga tayo. Dahil kung ikukumpara at kukwentahan nga ito sa maliliit na cheese ay mas makaka-discount nga tayo dito. Nagbalat nga tayo dito mga ka-Kingpins ng dalawang pirasong papaya na isasahog nga sa tinulang manok, kaso yung isa ay hinog na kaya pinakain na lang sa mga bata. At magluluto na nga tayo dito mga ka-Kingpins ng ating ulam na pananghalian kaya painitin na natin ang mantika. At kapag mainit ng mantika mga ka-Kingpins, ilagay na natin ang luya, bawang at sibuyas. At dahil lumabas ng aroma mga ka-Kingpins, Muna natin to para hindi masunog at on the same pan ilagay na din natin ang karneng manok at dito natin to piprituhin. Lagyan din natin ng patis, mga ka-Kingpins, para magkalasa din ang karne. At dahil golden brown na, mga ka-Kingpins, ilipat natin to sa kaldero na malalim. Ilagay na din natin ang papaya at ibalik na din natin ang bawang, sibuyas at luya. Lagyan na din natin dito, mga ka-Kingpins, ng sabaw at ilagay na din natin ang nag-iisang sili na natitira dito sa aming kusina. Lagyan na din natin, mga ka-Kingpins, ang buong paminta at hintayin na lang natin ang kumulo na maluto ang papaya. At dahil luto ng papaya, ilagay na natin ang malunggay, sinigang mix, chicken cubes at asin. At ready to serve na, mga ka-Kingpins, ang ating ulam. Kain po tayo. Kayo, mga ka-Kingpins, anong ulam nyo ngayong pananghalian? Paki-comment naman. At eto nga, mga ka-Kingpins, kanya-kanyang subo na nga dito. Natatawa pa nga ako dito kay Bilog dahil ayaw ng ulam namin. Aba, yung tirang noodles sa pang-umagahan namin nga ang inulam. Mahilig din pala to sa noodles, mga ka-Kingpins. Ayan nga at sarap na sarap sa kanyang kinakain. At dahil hapon na, mga ka-Kingpins, magluluto tayo ng ating merienda na french fries. Nanghingi si Bilog ng french fries dito kay mama niya at tinikman niya at iba nga daw ang lasa. Yung unang nakain niya nga kasi dati ay meron ng cheese powder. Kaya sabi ko nga sa kanya magantay lang siya at lagyan namin para mas ganahan nga siyang kumain. At ayan, mga ka-Kingpins, nilagyan na nga natin ng cheese powder at isi-shake natin yan para ma-distribute sa lahat ng fries. Ibuhos ko na to sa plato, mga ka-Kingpins, at pwede na nga tayong kumain. At ito na nga si Bilog at si Koy Koy, mga ka-Kingpins, sarap na sarap nga sa kanilang kinakain na fries. At kinagabihan nga, mga ka-Kingpins, malakas na naman ang ulan at grabe naman ang tulo dito sa bubong ng aming pinaglulutuan. At habang nagluluto sila Mister, sinisealed na natin dito yung mga nauna nilang naluto. Mas madali nga tayong matatapos dahil tinulungan nga ako ni Marimar at ng aking anak. Hanggang dito na lang video ko, mga ka-Kingpins. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at pati na rin sa inyo, mga ka-Kingpins. Follow for more!